Veancy nakakamit na ang hustisya. Naposas na. Grabe ang saya ni Veancy. Magandang araw at isang mapagpalang araw po sa inyong lahat mga kalingap. Sana'y hindi nyo po makalimutan na mag-like sa video na ito. At paunawa tapusin muna ang kabuuan ng video na ito mga kalingap at para malaman ang nilalaman nito. At maraming salamat po mga kalingap sa pagpatuloy na pagsuporta. At paki-subscribe po mga kalingap kay Kuya Val Santos Matubang at kay Ate Edna Vlogs at Kalingap Rab. Maraming salamat po. Veancy nakakamit na ang hustisya. Pero bago yun mga kalingap ay pag-usapan muna natin ang tungkol kay Veancy na kung saan nakaranas na naman ito mga kalingap ng pagsubok sa kanyang buhay ngayon. Dahil sa nababash at binalahura si Veancy mga kalingap. Hindi ito pinapalagpas ni Kuya Val at Tatay Viran. Naisabi nga ni Tatay Viran mga kalingap na handa anya niyang gagawin ang lahat para sa pinakamamahal niyang anak na si Veancy. Hindi matiis ni tatay ang kanyang anak mga kalingap kung mayroon mang mananakit kay Veancy at magbitaw ng mga hindi magagandang salita. Bagay na pinagtibay ng tatay ni Veancy ang lahat ng sinasabi niya mga kalingap at bakit. Dahil hindi nga ito nagdalawang isip ang tatay ni Veancy at sa tulong ni Kuya Val nagsampa at naghain sila ng reklamo sa isang tao na masabi nating nambabastos kay Veancy. Hindi dapat na pagbitawan si Veancy ng mga hindi magagandang salita mga kalingap lalo pa at isang menor de edad pa ito. Matinding kaso ang haharapin ng isang tao kung ito'y mambabastos sa isang dalaga or bata na wala pa saktong edad. Maaring child abuse or bullying ang makakaharap na kaso sa kung sino mang magbabalahura kay Veancy. At hindi lang yun mga kalingap, si Veancy ay sagutin pa ng D S W D. Masyadong mapanganib kapag napatunayan at nagkaroon ng matibay na ebidensya sila ni Veancy laban sa isang taong nagbalahura sa kanila, maaring diretso talaga ito sa kulungan kapag nagkataon mga kalingap. Lalo na kung sa panig nila Veancy ay hindi sila makipag-ariglo at makipag-ayos, siguradong malaking kaso ang haharapin sa taong nanakit kay Veancy, at sa kabilang dako naman mga kalingap. Veancy nakakamit na ang hustisya. Yan ang ating makikita sa video.
Boss, yung score natin hindi mo pa na-upload. Yes, tama yan, Kalingap Rab. Ignore na lang. Oo naman talaga. Ganda naman talagang pinaka the best talaga dyan. Ignore na lang natin. Lahat ng ano, may mga bashers, lahat ng uh, content creator, lalo na yung mga Yung ganyan kilala na talaga, sigurado meron talaga yan. Ignore na lang natin. Basta alam natin sa sarili natin na wala tayong ginagawang masama. Kasi pag in-ignore mo yan, kusa na lang sila. Magsasawa din yan. <laughs> Di ba? Ignore or kasuhan na lang. Yung pinaka the best. Kumbaga, tahimik lang din. Malalaman na lang nila may kaso na sila. Idaan sa legal, ano, legal action. Bro, galing kami sa church kanina. J Y, salamat.
Napakalinaw po mga kalingap. Ang sinabi ni Kalingap Rab na tahimik lang anya at malalaman na lang nila na may kaso na pala, at kabilang na rin dito mga kalingap ang pagposas at pag-aresto sa mga pulis kapag may kaso na silang kinakaharap, at makakamit na ang hustisya ni Veancy dito kapag nagkataon dahil araw na lang ang hinintay mga kalingap, lalo pa at ang kaso ay nakahain na. Anong masasabi niyo po tungkol dito? Please comment and God bless you all.